Hello everyone! Welcome again sa aking channel. Ito, magluluto na naman tayo ng two ways na creamy pasta. Ito guys, so magpre-prepare na tayo ng ating onion. So mini-mince na natin. Pero habang nagmi-mince tayo, shout out sa aking mga kaibigan dyan, sa aking uh, members, especially kay Betcha T V. Please do subscribe. Napaka-supportive na kaibigan natin dito sa Y T. At kay Lutong Bahay ni Elma, siya din ang aking member. Please do subscribe guys kasi napakasarap ang kanyang mga cooking vlogs. Ayan. At sa aking team, uh, Stardom Pastilan, thank you so much sa inyong suporta. Sa Team Golden Heart at ang aking Team Kaderek. Ayan. Shout out sa lahat na aking mga kaibigan dito sa Y T. So, eto na ang ating mince uh, onion at isunod na natin ang ating bacon. Ayan. Full pocket ang aking ginamit dito na bacon para naman masarap at malasa ang ating creamy pasta. Ayan. Thank you, thank you sa aking mga kaibigan dyan na laging sumusuporta at laging nandyan pag ako ay may mga videos. Thank you, thank you sa lahat. Kumusta na ang ating pagwa-Y T? Yan. Lagi ko kayong pinapasalamatan guys sa mga kaibigan ko na laging bumibisita at nanonood sa aking mga random na videos. Yan. So, eto na ang ating ham guys. At mag-iinit na tayo ng ating kawali. Ayan. Magme-melt tayo ng butter. Butter ang gagamitin natin para masarap. Ayan guys, kinukuha pa lang ang aking butter. Ayan. So, i-melt na natin. Ayan. Melt natin para isunod na natin ang ating onion. Madali lang ito guys, napakadaling uh, magluto, lalong-lalo na pag kompleto ang rekados na lulutuin. Masipag din ako talaga magluto pag may lulutuin. Siyempre, ang mga amo ko at ang mga bata laging nagre-request kung ano ang kanilang gusto. So ito, minsan sinesearch ko din at may mga cooking books din kami.
Na sinusunod guys, para naman uh, makapag-explore uh, ng iba't ibang pagkain. Pero mostly itong uh, pasta uh, niluluto ko once a week. Ayan. Minsan nilalagyan ko na lang ng twist para naman maiba-iba. So ayan, aantayin natin na ang ating uh, bacon ay mag-golden brown guys para lalabas ang kanyang mantika, ang kanyang um, sarap. Isunod ko na din, lagyan ko din ng cherry tomato. Supposed to be uh, wala din at ito ang ating broccoli. Okay lang na wala naman guys, optional lang din, pero para naman maging healthy ang ating pasta na kakainin ng aking mga alaga ay lagyan natin ng gulay. Ayan. Nasanay na sila guys na nilalagyan ko ng broccoli at saka cherry tomato ang ating creamy pasta. Ayan. Siyempre lutuin muna natin ang ating gulay bago natin ilagay ang ating uh, carbonara cream. Ayan. Halos ano, halos medyo magka uh, pareho lang din ang lasa sa creamy pasta. Ayan. Mahilig din sila sa mga pasta-pasta, Italian pasta, noodles, at minsan na lang kami nagra-rice sa gabi. Thank you, thank you sa lahat ng aking kaibigan dyan. Shout out sa inyo na nandito. Ayan, lagay na natin ang ating uh, sauce. Ito lang ang aking i-share na video, ang ating cooking vlogs for today. Ayan. Good for three person itong uh, niluto ko ngayon. Ayan. Dinagdagan ko din siya ng uh, cooking cream para hindi siya dry. Ayan. Para ma-creamy, creamy ang ating sauce. So ayan guys, habang uh, pakukuluin natin ang ating sauce, pwede na nating ilagay ang ating penne pasta.
At ang ginamit ko dito ay ang ating organic uh, pasta guys. So, ayan. Diba? Masarap ang itsura pa lang. Nakakatakam na. Pero actually ako na nagluluto palagi, parang hindi na ako nakakakain ng aking mga niluluto guys. Kasi syempre naaamoy ko palagi, parang nagsasawa na ako guys. Ayan. Kaya minsan nagluluto na lang ako ng mga simpleng lutong Pinoy na nakakatakam din, nakakainin. Yan. So ito ang ating uh, pasta. Halos ready na guys at pwede nang uh, i-serve. Yan guys. So ayan, magpe-plating na tayo para sa ating pasta. Lunch. Ito ay pang lunch. Hmm? Napakadaling uh, i-prepare nito guys. So if you want to prepare or cook this for the holiday season, especially Christmas, ayan, pwedeng pwede ito. So ito guys, ang itsura ng aking penne pasta, creamy carbonara. Ayan guys, pwede nang kumain. Ayan, very creamy siya guys, with bacon. Simple lang siya guys. Ayan. Ayan, per serving ito. Prepare ko na para ready to eat. Ayan guys. Salamat sa inyong panonood guys. At ang second uh, cooking here ay ginamit ko naman ay ang ating oh, fusilli. Oh, oh sorry, sorry, not fusilli. It's uh, linguine. Oh, linguine pasta. Ang ginamit ko din dito sa second cooking ko. Ayan. So, ito, prepare ulit tayo ng pangalawang uh, pasta na ginamit natin ay ang linguine na noodles pasta. So, ganun din, halos pareho. Mag uh, saute din ng uh, garlic at onion. Pareho lang din. Tapos butter ang ginamit natin dito. Para ito, iluto na natin ang ating bacon din.
Yan guys. Halos pareho lang din, pero ang ginamit ko dito ay ang ating thickened cream para maging creamy ang ating pasta dito. Yan. Ganon din na i-go golden brown natin na lutuin ang ating bacon. Yan guys. Good for two itong niluto ko. Ayan guys, habang nag, ayan, nag golden brown na ang ating bacon. Ayan, nilagyan ko rin ng cherry tomato. Halos the same. Mm-hmm. Ayan, ito, ito ang ginamit ko guys, yung thickened cream. Ayan, masarap siya para dito sa ating pasta. Ayan, nilagay ko lahat. Ayan guys, ang ating thickened cream para sa ating linguine na pasta. Ayan. Thank you pa din sa panonood guys. Salamat. Ayan. Siyempre medyo pakuluan lang din natin at eto na, ready ang ating linguine creamy pasta. Ayan guys. So creamy, creamy pasta. At nilagyan ko siya ng um, may cheese. Cheesy din siya. Ayan. Diba? Ika nga, mahilig ka ba sa cheese? So, ito ang tama para sa'yo. Creamy cheesy pasta. Yan guys. Thank you for watching guys. Salamat sa aking mga kaibigan dyan. Di ako nagsasawa na laging nagpapasalamat sa inyo, sa inyong suporta. Lalong-lalo na sa aking dalawang uh, member. Again, kay Sis Betcha T V, don't forget to subscribe. At kay Lutong Bahay ni Elma. Yan, please do subscribe them guys. Napaka-supportive nilang mga kaibigan. Yan. Ito na. Ayan guys. Oh, so yummy. Delicious pasta. Yan. At again guys, salamat. Yan, December na naman. Magpapasko na guys. Pwedeng pwede ito sa inyong mga okasyon na lulutuin. Lalong-lalo na sa Pasko. Ito guys, nahanda para sa mga pamilya at kaibigan natin. Ito. Sulit na sulit din ang sarap. Pang Noche Buena.
Na. Ito guys, ako naman ay laging uh, nagluluto ng mga ganito kahit walang okasyon. Ginagawa nila o kinakain as in proper meal. Yan. So ito na ang ating very creamy. Yan, nilagyan ko din siya ng uh, uh, flakes para naman pang garnish. Yan guys. See, meron pang natitira. Kung sinong may gusto, kain na. Yan. Yan guys. Minsan yung hindi ko natatansya eh, sabi ko dalawa or tatlo lang yung kakain. Pero minsan may pang-apatan pa na kakain dito. Yan. So again, thank you for watching. Bye everyone. Uh, this is Recy and Nicole channel. Babuy! God bless!